Bangka, kaya po?
Ayun, magandang araw sa inyo mga kabrosis. At nandito tayo sa playa.
Yan.
Andito yung tropa natin, kasama natin yan.
Kaya walang tuluyan dyan, nakakalabang yan. Ito, panini oh.
Ngayon, ayusin ang plataforma nitong bangka. Yan.
Sabi ni Darren malakas eh.
Yan ang plataforma niya kasi naputol na yung ano, yung naka tuhog sa kanya.
Eh, paano di lalakas? Ay, di lalakas. Ito naman yung kung makalabas eh, bubuhanin lang. Di natutuyo.
Ito nga na, pagkakatagal
Putol kasi hindi man siya masyadong sentro.
Natutuyo bangka. Ay, kung yung bagong bangka, may yan.
Yan, binaklas yung epoxy.
Itenga mo na matagal. Kung hindi lagi lalabas, mapapas mo yan, hindi na matutulo yan.
Ito ka, magagawa ng parang nga ito.
Yan.
Nya, ikaw ba magmimiloto dito?
Wow.
Ayun. Sa inyong pala mamimiloto rito.
Ba, yung ano niya, lalabas ng tornilyo yan.
Ito?
Ha?
Ito yung ano, yung kaibigan natin ano, magpa-plataforma yan. Oh.
Ito yan, hilahin yan. Taas.
Ito yung ano, import namin to dito. Ito lang ano dito.
Oh, shout muna, shout out. Harap muna sa camera.
Shoutout mo na inyong, oh. Kaway mo na, kaway. Yan.
Si galing pang di ba alam kung saan bansa galing to.
Medyo ano ngayon dito sa amin, pahirapan.
Is.
Kasi ayaw pang payagan lumaot ng Coast Guard ang mga bangka rito. Kaya tingnan nyo, ayan, mga bangka, ayan. Oh.
Oo, sige.
Ayan, nandyan lahat, oh.
Dapat hindi pinutol.
Ngayon, ito, nga, ayusin mo na yung plataforma niya para mailaot ng maayos.
Yung binubutas lang yan. Hindi lang. Pinutol yan.
Yan, oh.
Pinutol.
Malaking bangka rin to.
Ano?
Yan, ang gagawa ay yung isang tropa natin dito na gumagawa din yan.
Ang buwan hindi sila kapraso.
Yan sa loob.
Sa ng sisa eh.
Yan, bali, ito yung gagawing ano, plataforma. Yan, lapad, oh.
Hindi, bubutasin nyo yan.
12. 12 lapad nito. Yan.
Pagbutas niya, lampasan.
Ayan, bali, dun isasalpak yan sa loob.
Tutuloy ko ito.
Yan.
Bago piloto ngayon, eh.
Yan, lalapat yan.
Siya shoutout ka, Johnny.
Yan. Ha. Yan ang piloto, yan.
Tala ko.
Ito, galing pa itong ano, saan ka ba galing? Galing Iwahig, Iwahig.
Africa.
Ha.
Wala na yan.
Yan. Katig, ayos pa ba? Oh, putok na pala katig, inyong.
Hindi na maaari ka.
Maraming murang
Para na poste.
Hindi, habang wala, epoxyan muna. Habang wala.
Ha?
Ay, kung may katig na mabibili doon.
Ay, kung may katig.
Hindi, oh, mag-reserva ka na rin ng katig. Sabi mo rin sa may-ari, eh, reserva na tayo ng kaya kasi putok na.
Kaya nga gusto ko makausap ko yung ari eh.
Ayun, Webes.
Para makabaling tayo, ah.
Dating daw Webes.
Hindi, ang inaano ko, yung sa bangka niya.
Ito, baka tira ka ng 0.6. Wala ka dahil mag-auto.
Yung sa bangka.
Laot.
Hindi, tsaka ano, maganda nun, para yung usapan niya, ba, sa partiha, yung gastos, kung saan kukunin, di ba?
Oo, sa parte.
Oo.
Kasi dati, yung nilalabas kong bangka, gastos, hawak ko.
Hindi, dapat naman tayo kasi malayo may-ari.
Baka kuha naman. Oo, napakahirap na pupunta pa ako sa kanila.
Dapat ang gastos sa'yo. Oo.
Kukuha ng gastos ganito. Oo.
Wala sa masin. Tapos di mo alam ang parte, binibigay mo yung parte, di binibigay niya.
Oo, bago hindi na pala binibigay.
Kaya kaganon itong bagang to eh. Lahat eh.
Kaya,
Eh, bibigyan mga parte buo. Eh, you hold to passing today. Eh, may ari naman ito dumating dili lang. Oh. Sabi dumating.
Eh, shoutout tayo sa ating mga tropa, subscriber at sa mga viewers natin. Yan. Shoutout kay Parin Boy, kay Parin Logi, kay Maring Karen, kay Parin Joel, kay Tita Shirley, kay Tita Cherry. Shoutout kay Ka Richard, kay Kaleya, kay Clark, kay Princess at saka kay Lian. Yan, shoutout. At sa lahat ng aming viewers. At kay Kamike TV, Baronski TV, Marlonski Fishing Adventure. Yan, shoutout po sa inyo lahat. Hanggang dito na lamang. Bye-bye na.